Po mga palangga ko sa pananampalataya, samahan niyo naman po ako. At basahin po natin ang Filipos chapter 4, verse 7. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Katapos-tapusan, mga kapatid, anong bagay na katotohanan, anong bagay na kagalang-galang, anong bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang mga bagay na inyong natutuhan at tinanggap at narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo. Datapwat ako'y totoong nagagalak sa Panginoon na ngayon sa kahuli-hulihan ay inyong binuhay ang inyong pagmamalasakit sa akin, na dito'y katotohanan na nagkaroon kayo ng malasakit, ngunit kayo'y nagkulang ng mabuting pagkakataon. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kagalingan, sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim, maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Gayunman ay mabuti ang inyong ginawa na ako'y nakiramay sa aking kapighatian. At kayo mga taga-Filipos, nalalaman naman ninyo na ang pasimulan ang Ebanghelyo nang ako'y umalis sa Macedonia, alinmang iglesia ay walang nakipagkaisa sa akin sa pagkakaloob at pagtanggap, kundi kayo lamang. Sapagkat sa Tesalonica ay nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. Hindi sa ako'y naghanap ng kaloob, kundi hinahanap ko ang bunga na dumadami sa saganang inyo. Datapwat mayroon ako na lahat na bagay at sumasagana ako'y busog. Palibhasa ay tumanggap kay Epafrodito ng mga bagay na galing sa inyo na isang samyo na masarap na amoy, isang handog na kaaya-aya, na lubhang nakalulugod sa Diyos. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Ngayon nawa suma ating Diyos at Ama ang kaluwalhatian magpakailanman. Siya nawa. Batiin ninyo ang bawat banal kay Kristo Jesus. Binati kayo ng mga kapatid na kasama ko. Binabati kayo ng lahat ng mga banal, lalong-lalo na ng mga kasambahay ni Cesar. Ang biyaya ng Panginoon Hesus Kristo ay sumasa inyo nawang Espiritu. Ito po, mga palangga kong mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat.
na may gawang langit at lupa at sa buman, ang kanyang bugtong na anak na aming Panginoon Hesus Kristo. Sambahin po siya ng buong puso at mahalin po natin ng puso ang ating Panginoon Hesus Kristo. Amen.